Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa C D E na kailangan nating ipasa kung tayo'y magre-renew ng ating mga driver's license. Ano nga ba ang C D E? Ang ibig sabihin ng C D E ay Comprehensive Driver's Education. Ito ay isang exam online na kailangang makakuha ka ng fifty percent na tamang sagot. Mayroon itong twenty-five questions at kailangan mong masagot ang hindi bababa sa labing tatlong tanong sa mga ito. Wala din itong limit sa oras kung kailan mo ito matatapos. Maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng computer o cellphone. Kung bumagsak ka man dito, pwede mo rin itong ulitin hanggang sa ikaw ay pumasa. Pwede ka ring mag-research online habang nag-exam kung hindi mo alam ang iyong isasagot. Makatutulong ito upang siguradong pumasa ka. Pero bago mo ito magawa, kailangan mo munang gumawa ng account sa L T M S portal ng L T O. Kapag mayroon ka na nito, pwede ka nang kumuha ng online C D E exam. Gagawa tayo ng hiwalay na video kung paano naman gumawa ng account sa L T O L T M S portal. Sa ngayon, ang ating topic ay tungkol sa C D E lamang. Ang mga topic ng C D E ay patungkol sa mga sumusunod: road safety, traffic rules and regulation, and land transportation related laws. Ang C D E ay libre, walang expiration, at i-print mo lamang ang certificate na ikaw ay pumasa. Makikita mo sa certificate ang iyong score. Narito ang mga paraan ng pagkuha ng C D E exam. Number one, mag-login sa L T O's L T M S portal sa H T T P S slash slash portal dot L T O dot gov dot P H. Number two, i-click ang e-learning tab. Number three, sa drop-down menu, i-click naman ang C D E Online Validation Exam. Number four, kung mayroon ka ng L T M S portal account, mag-login. Kung wala pa, i-click ang register at gumawa ng account. May hiwalay tayong video patungkol dito. Number five, i-click ang Start Exam kung handa ka nang mag-umpisa. Number six, piliin ang gusto mong salitang gagamitin sa exam, English ba o Filipino. Pagkatapos ng exam, lalabas kaagad ang resulta nito. Kung pasado ka, i-print ang certificate at mayroon ka ring kopyang matatanggap sa iyong email. Bago ka pumunta sa L T O office, ihanda ang mga sumusunod: Driver's license, C D E certificate, medical certificate, Ang medical certificate ay gagawin mo doon mismo sa L T O office na otorisado nila. Yan ang mga paraan kung papaano kumuha ng C D E exam. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, at pakipindot na rin ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.